Aries. Ang araw na ito ay nagdadala ng pagkakataong maisakatuparan ang isang matagal mo ng planong transaksyon. Magiging paborable ang resulta kung pag-aaralan mo ng mabuti ang bawat detalye bago gumawa ng desisyon. Sa pera, may positibong paggalaw, ngunit mas mainam kung magtatabi ka para sa hinaharap. Pahiwatig ang araw ng Tuesday ang magsisilbing tagumpay, pag naging mapagsuri, at pahiwatig ang araw ng Friday ang isa sa pag-iingat na araw, sa mga pabigla-biglang pagsasalita. Sa pag-ibig, may paglalapit ng damdamin, ang bukas na komunikasyon ay magiging susi sa mas mainam na samahan. Aries, masigla ang araw mo kasama si Gemini. Swertehin ang paggamit ng color blue at white para sa malinaw na isipan at positibong enerhiya. Bigyang pansin ang number 7, number 14, at number 25, dahil ito ang magdadala ng swerte sa pakikipag-ugnayan at mga bagong ideya. Maging bukas sa tulong ng iba, may magandang resulta ang pakikipagtulungan. Taurus. Sa trabaho, may mga pagbabagong magaganap na maaaring magbukas ng panibagong oportunidad. Ipakita ang iyong kakayahan, dahil mapapansin ka ng mga taong may impluwensya. Sa pera, maganda ang daloy ngunit huwag kalimutan ang tamang paglalaan ng budget. Sa araw ng Thursday ang araw na pag naging masaya ang aura mo, sa deal at makakagawa ng naaayon na desisyon, at basta sa mga araw ng Friday ay pag-iingat sa mga desisyon, na gagawin na isang paalala, para sa iyo, sa tahanan, maglaan ng oras upang iparamdam sa pamilya na sila ang dahilan ng iyong pagsisikap. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Taurus. Tahimik ngunit produktibo ang araw mo kasama si Cancer. Ang color green at pink ay magdadala ng kasaganahan at emosyonal na ginhawa. Ang number 36, number 18, at number 27 ay pahiwatig ng katatagan sa pinansyal na usapan. Kung may balak kang gastusin, siguraduhin ito'y may kapalit na pakinabang sa hinaharap.
Gemini, sa pag-ibig, may mga damdaming matagal nang nakatago na unti-unting lalabas. Huwag kang matakot magpakatoto. Sa pera, maging masinop at iwasan ang biglaang gastos sa mga bagay na di kailangan. Ang pahiwatig ay masaya ang pwedeng magawa mo sa araw ng Wednesday basta may kontrol ka sa iyong damdamin, at sa araw ng Saturday ay umiwas muna sa biglaang chismis, sila ay pwedeng magbigay ng problema. Sa trabaho, may kasamang inspirasyon at sigla sa bawat gawain, gamitin ito upang matapos ang mga bagay na matagal mo nang iniiwasan. Gemini, maaliwalas at masigla ang araw mo kasama si Leo. Gamitin ang color yellow at gold para sa inspirasyon at kumpiyansa. Ang number 23, number 12, at number 30 ay sumisimbolo ng komunikasyon at sigla. Magandang araw ito para ipahayag ang nasa isip mo. May posibilidad ng positibong pagbabago kapag nagtiwala ka sa sarili mong desisyon. Cancer, ngayon ay tila sinusubok ang iyong pasensya. Sa trabaho, may ilang taong maaaring hindi sumasang-ayon sa iyong ideya, ngunit huwag itong personalin, manatili sa propesyonal na pakikitungo. Sa pera, umiwas muna sa pangungutang, mas makabubuting maghintay ng mas malinaw na panahon. Ang pahiwatig sa araw ng Thursday ang palaging mapagsuri, ay makakagabay ng isang desisyon, masaya, at sa araw ng Tuesday ay iwasan ang magbigay muna ng desisyon, para makaiwas ng gastusin. Sa pag-ibig, maaaring magdala ng tampuhan ang maliit na bagay, kaya't mas piliin ang pangunawa kaysa sa pride. Cancer, mapayapa at emosyonal ang araw mo kasama si Pisces. Ang color silver at white ay magbibigay ng liwanag sa iyong damdamin. Ang number 2, number 14, at number 20 ay nagdadala ng mensahe ng pagkakaisa at pangunawa sa mga taong mahal mo. Bigyang pansin ang pamilya, ang simpleng pag-aalaga ay magbabalik ng doble sa puso mo. Leo, magandang araw para sa mga negosasyon o pag-uusap na may kinalaman sa negosyo. Sa pera, may posibilidad ng karagdagang kita mula sa isang hindi inaasahang pinagmulan. Sa pag-ibig, maging tapat sa iyong nararamdaman at alalahanin na hindi laging tama ang laging ikaw ang masusunod.
Ang pagbibigay daan ay maaaring magdala ng kapayapaan at saya. At isang paalala, na ang araw ng Tuesday ay magagawa mong masigla dahil sa maingat na paggawa ng desisyon, at sa araw ng Friday ay paalala, na iwasan muna gumastos ng biglaan, dahil baka mawalan ka ng pera. Leo, mainit at puno ng sigla ang araw mo kasama si Aries. Ang color red at orange ay magpapaalab ng iyong karisma at tapang. Ang number 21, number 10, at number 28 ay pahiwatig ng pamumuno at tagumpay. Panahon na para ipakita ang iyong galing, ngunit manatiling mapagkumbaba sa mga taong sumusuporta sa iyo. Virgo, sa trabaho, magiging produktibo ang iyong araw kung maayos mong paghahandaan ang mga gawain. May posibilidad na makuha mo ang tiwala ng mga nakakataas dahil sa iyong dedikasyon. Sa araw ng Wednesday ay may magagawa kang masigla pag ikaw ay naging mahinahon at mapagkumbaba, pero sa araw ng Saturday ay iwasan muna gumawa ang pagbibihay na kasama ang ibang tao, para makaiwas sa mga suliranin. Sa gastos, sa pera, maganda ang daloy at maaari kang makatanggap ng maliit na gantimpala. Sa pamilya, subukang ayusin ang anumang hindi pagkakaunawaan, isang simpleng pag-uusap ay magpapagaan ng loob ng lahat. Virgo, maayos at kalmado ang araw mo kasama si Capricorn. Ang color beige at brown ay magbibigay ng disiplina at malinaw na direksyon. Ang number 5, number 16, at number 24 ay nagsasaad ng pag-unlad sa trabaho. Mag-ingat lamang sa labis na pag-aalala, kung may plano ka, sundin ito ng may tiwala sa sarili. Libra, sa pag-ibig, ang pagiging mahinahon at marunong umintindi ang magpapalalim sa iyong relasyon. Sa pera, maganda ang daloy basta't hindi ka nagpapadala sa biglaang tukso ng paggastos. Sa araw ng Tuesday ang magagawa na maging masaya ay pakinggan muna ang mga suggestions ng kapamilya, pero sa araw ng Friday ay pag-iingat sa paggawa ng pagtitiwala sa mga kasama sa trabaho. Sa trabaho, kung may pasok, ay pwedeng may bagong proyektong maaaring magbukas ng mas malaking oportunidad. Huwag itong palampasin, dahil ito'y maaaring maging daan sa tagumpay na matagal mo nang hinihintay. Libra, harmonya at balanse ang dala ni Aquarius sa iyo. Ang color light blue at lavender ay magpapanatili ng kapayapaan ng isip. Ang number 18, number 19, at number 26 ay nagdadala ng swerte sa relasyon at pangarap.
Piliin ang makakabuti sa lahat, hindi lang sa sarili, doon mo makikita ang tunay na tagumpay. Scorpio, maging mapanuri sa paligid. Sa trabaho, may mga taong tila nakangiti ngunit hindi tunay ang layunin, mas mabuting magtiwala lamang sa sarili at sa ilang malalapit na kasama. Sa pera, umiwas sa mga alok na sobrang ganda para maging totoo. Sa araw ng Wednesday ay maging mas masigla ka sa gagawin desisyon, dahil doon ka mas makakagawa ng naaayon na desisyon, pero sa araw ng Friday, ang laging paulit-ulit na nadidinig sa kausap ay iwasan na muna, para makaiwas ka sa suliranin, at para makaiwas ka sa makakaaway. Sa pag-ibig, huwag hayaang ang selos at pride ang masira ang mabuting samahan. Manahimik kung kinakailangan, at hintayin ang tamang oras para ipaliwanag ang iyong panig. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Scorpio, malalim ang iyong damdamin ngayong araw kasama si Virgo. Ang color black at dark red ay magpapalakas ng iyong loob sa gitna ng pagsubok. Ang number 34, number 11, at number 22 ay pahiwatig ng disiplina at tamang direksyon. Huwag hayaang lamunin ng emosyon ang iyong desisyon, manatili sa katotohanan. Sagittarius, ang iyong sigla at kumpiyansa sa sarili ay magiging daan sa tagumpay. Sa mga transaksyon, maging maingat ngunit huwag matakot subukan ang bago. Sa pera, maaaring may darating na biyayang hindi inaasahan, gamitin ito ng matalino. Sa araw ng Tuesday ang pahiwatig kung gagawa ng desisyon, na mahalaga kumonsulta ka muna sa alam mong tao na may nalalaman sa gagawin, at sa araw naman ng Saturday ay iwasan muna makisama sa mga kaibigan, unahin ang kapamilya, para walang maging suliranin na biglaan sa pera. Sa pag-ibig, may posibilidad ng pagkakaayos sa isang relasyon na nagkaroon ng lamat, ang tapat na salita ay muling magbubukas ng puso. Sagittarius, masigla at puno ng inspirasyon ang araw mo kasama si Libra. Ang color purple at blue ay magbibigay ng pag-asa at karunungan. Ang number 9, number 15, at number 29 ay nagdadala ng oportunidad sa paglalakbay o bagong karanasan. Panahon ito para sundin ang kutob, baka may bagong landas na magbubukas.
Capricorn. Sa trabaho, ipinapakita ng kapalaran na panahon na para umangat o makilala. Ang iyong tiyaga at pananahimik ay magbubunga ng respeto mula sa iba. Sa araw ng Friday ay makakagawa ng naaayon na desisyon, pag sinuring mabuti ang sitwasyon, at sa araw ng Thursday ang ugali ay kontrolin, dahil baka makapagsalita nang hindi nararapat sa kausap. Sa pera, kahit maliit pa lang ang pag-angat, siguraduhin may natitira para sa kinabukasan. Sa tahanan, isang simpleng paglalaan ng oras sa pamilya ang magbibigay inspirasyon sa iyong araw. Capricorn, matyaga at masinop ang araw mo kasama si Taurus. Ang color gray at dark green ay magdadala ng katatagan at sipag. Ang number 25, number 17, at number 23 ay simbolo ng pag-angat at maayos na resulta sa trabaho. Magpahinga rin paminsan-minsan, ang balanse ay susi sa patuloy na tagumpay. Aquarius. Sa pag-ibig, muling sisigla ang komunikasyon sa pagitan ninyo ng iyong minamahal. Maaaring ito na ang simula ng mas matatag na samahan. Sa pera, magandang panahon upang magplano para sa hinaharap, lalo na kung may balak kang mamuhunan. Sa araw ng Wednesday ang maging maagap ay dapat na gawin dahil doon ka makakagawa ng desisyon na masaya, pero sa araw ng Friday pag naging masyadong kang mabait, ay makakakuha sa iyo sila ng swerte. Sa mga dapat at sa iyo na, basta maging maingat sa trabaho, gamitin ang iyong malikhain at kakaibang pananaw upang mapansin ng mga taong nakapaligid sa iyo. Aquarius. Malikhain at puno ng ideya ang araw mo kasama si Sagittarius. Ang color turquoise at silver ay magpapalinaw ng isip. Ang number 9, number 14, at number 31 ay magbibigay inspirasyon sa paglikha at komunikasyon. Gamitin ang iyong katalinuhan para tulungan ang iba, at kapalit nito ay magandang kapalaran. Pisces. Ang araw na ito ay puno ng damdamin, madali kang maapektuhan ng mga nangyayari sa paligid. Sa trabaho, huwag hayaang ang emosyon ang manguna, pagtuunan ng pansin ang mga bagay na kailangan tapusin. Sa araw ng Wednesday kung may gustong gawin na pagdedesisyon, ay mas mainam na gawin may kaukulang pag-aaral, para maging mas maayos ang resulta. Sa araw ng Saturday ang pag-iingat sa gastos, dahil kung makikasama sa kaibigan, ay yun ang umpisa ng gastos. Sa pamilya, ka na lang ang mas maganda. Sa pera, may pahiwatig ng kaunting pagkaantala o gastos na hindi inaasahan.
Kaya't maging praktikal. Sa pag-ibig, magpakatotoo ngunit huwag agad magdesisyon habang mainit pa ang ulo, bigyan ng oras ang puso para kumalma. Pisces, mahinahon ngunit makahulugan ang araw mo kasama si Scorpio. Ang color aqua blue at white ay magpapagaan ng loob mo. Ang number 3, 2, number 10, at number 21 ay pahiwatig ng pag-ibig at emosyonal na katuparan. Makinig sa puso mo, ang kabaitan at malasakit mo ay magbubunga ng kapayapaan.